Maraming maraming salamat sa kalihim ng kagawaran ng Ingat Yaman. Ngayon ko lang narinig yung translation sa Tagalog ng finance. Uh, bagay na bagay sa trabaho po ni Secretary Ralph Recto.
Pilipinas, His Excellency Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior
Nandito rin po, kasama din po natin ang mga kalihim ng mga iba't ibang departamento. Nandito po ang uh, D A Secretary, Secretary Kiko Laurel. Dahil po ang Department of Agriculture ay isang lead agency para pagandahin at palaguin at uh, palawakin ang ating uh, sektor ng agrikultura. Yan po ay uh, pundasyon ng isang matibay na ekonomiya, isang matibay na populasyon na ating mga na sa ating mga kababayan na kapag maayos ang food Supply. Maayos ang ating pagbigay ng hanap buhay sa ating mga sa ating mga magsasaka at mangingisda. Ito po ay magbibigay ng maayos na lipunan ng Pilipinas. Andito rin po ang uh, Secretary ng uh, D S W D, Secretary Rex Gatchalian. Andito po at siya ay, siya ay nakikita po ninyo kapag kalamidad, bagyo, pagka may baha, may lindol, may pumuputok yung bulkan. Ngunit sa aming pagpa, sa aming pananaw, ang, dina, ang dumaan na tagtuyot na El Nino ay krisis din. Ito'y kalamidad din. Kaya isinama natin sa ating mga programa para sa pagtulong sa mga tinamaan at napinsala uh, sa, sa pagdaan ng El Nino, sa pag, uh, pag, uh, sira ng inyong uh, hanap buhay dahil sa tagtuyot. Ito po, ginawa po natin krisis yan, kaya nandito po ang D S W D upang tumulong. Andito rin po ang Sekretary ng D I L G. Alam niyo po kung bakit na mahalaga ang trabaho ng D I L G. Alam niyo po, kami sa national government, eh, kahit na gaano kaganda at gaano kalawak at gaano kahusay ang aming mga pinaplano na programa, kapag hindi po magandang ugnayan sa gitna ng national government at saka sa local government, hindi po mararamdaman ng taong bayan kung gaano yung lahat ng programa namin. Hindi namin maibababa na mabuti. Kaya malaking bagay, malaking bahagi sa aming uh, nagiging matagumpay na programa ay ang pag, uh, pag-ugnayan ng local government at saka ng national government upang lahat ng maaring gawin ng national government ay dinadala naman ng mga local government officials para agarang maramdaman ang benepisyo ng taong bayan. Yan po ang gumagawa po niyan. Ang pangunguna po dyan sa ugnayan na yan, D I L G Secretary, Secretary Benhur Abalos. Ang ating mga members of the House of Representatives, uh, First District Representative Eric Buhain, ang Second District Representative, uh, Congressman Jer- Gerville Luistro, Congresswoman Gerville Luistro, Fourth District Representative, Representative Liana Bonilla, at ang Fifth District Representative, Representative, Representative Maro Marino.
Ang mga uh, galing naman po, mga ating mga representative na galing po sa Laguna, nandito po ang First District Representative ng Laguna, Maria Rene Ann Lourdes Matibag. Sa Quezon naman po, nandito rin po, kasama sinamahan din po tayo, anim. Bago po punta sa Quezon, sa Laguna, nandito rin po ang third District Representative, Representative Loreto Amante. Sa galing naman po sa Quezon, ay nandito ang First District Representative, Representative Wilfrido Mark Enverga. Tama po yung sinabi ni Secretary Ralph uh, kanina, na ito mga classmates namin lahat. Alam niyo po, nung una kami, nung una akong pumasok sa politika, nung una akong pumasok sa sa Congress, ninth Congress, nineteen ninety-two pa yun, magkasama po kami ni Congressman Ralph Recto, na kami ang dalawang pinakabata na congressman na pumasok ng ninth Congress. Nauna lang siya ng konti, mas bata siya ng konti lang, konti lang, aaminin ko, konti lang. Kaya siya ang naging Benjamin. Kaya kami yung parang rookie dun. At uh, nagtatanong lagi na tayo, paano ba ito, paano ba patakbo dito? Kaya lahat po ito, lahat po ng ating mga ibang representative, naging classmate na rin po namin. Kaya po, eh, napakaganda na makita na nagkakaisa lahat, at nagkakaisa lahat at nagtutulungan para sa ikabubuti ng ating mga kababayan. Ang ating mga party list representative ay nandito, the C W S Party List Representative Edwin Gardiola, is also here. AGAP Party List, Party List Representative Nicanor Briones, Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes, Malasakit and Bayanihan Party List Representative Anthony Golez, Duterte Youth Party List Representative Drixie May Cardema. Andito rin ang ating uh, mga uh, namumuno sa iba't ibang probinsya. Galing po, uh, bago po, uh, nandito po rin ang Laguna Provincial Governor Ramil Hernandez. At uh, siyempre, ang tawag ko, ang bago ko pong uh, pag, uh, pagbabati po sa itong kaibigan natin na matalik, na matagal na, bago pa, bago bago noon pa, bago pa ng uh, panahon pa ng aking ama, ay, ay siya'y kasama ng ak ng First Lady noon. At ang tawag ko na ngayon sa kanya, uh, nung nagpadala ng picture sa akin, sabi niya, pirmahan mo. Ang sinulat ko doon, our favorite newlywed Governor Dodo ng Batangas.
Quezon Provincial Vice Governor Anacleto Alcala is also with us. San Jose Municipal Mayor, ang host natin dito sa ating, uh, ating programa ngayong araw na ito, Mayor Valentino Patron. Ang aking mga kasama sa pamahalaan at ang pinakamahalaga at ang pinaka-importante na nandito ngayon, na nakisama sa atin dito ngayong araw, kayo po, mga beneficiary po ng ating Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa ating mga minamahal na magsasaka, mangingisda, at ang inyong mga pamilya mula rito sa Batangas, isang magandang araw po sa inyo lahat. Sa maulan na panahon na ating nararanasan sa mga nagdaang araw, naaalala ko tuloy ang napakasarap ng special lomi ng Batangas. Bukod sa inyong magandang beach resort, ang masarap na pagkain ng Batangas, ang dahilan kaya dinarayo na talaga ang inyong lugar. Eh, may pinakita pa sa amin kanina, may lambanog, may uh, kami tawag namin bugnay, dito bignay, bignay wine. At uh, kasama na rin yun sa pagkaka, pag, eh, pagsasalo natin, eh, palagay ko mamayang gabi, sige, uh, kami ni Secretary Ralph Recto at saka ni lahat ng Cabinet Secretary, tetestingin lang naman namin yung lambanog para makita ko talaga maganda. Kaya naman, naway mas uh, pagtibayin at palaguin po ninyo ang mga produktong proudly made in Batangas. Narito po ako ngayon, kasama ang mga ibang opisyal ng pamahalaan, upang ipaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong sipag at pagpupunyagi. Kami po ay mag-aabot ng kaunting tulong sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya na labis na naapektuhan ng El Nino. Base sa aming huling datos, nagkakahalaga ng apat na raan at walong milyong piso ang wala sa, na ang nawala sa sektor ng agrikultura dito sa inyong rehiyon, sanhi ng matinding tagtuyot. Kung kaya mamamahagi po ang aking tanggapan ng tig sampung libong piso para sa mga magsasaka, mangingisda at ilang pamilya mula sa Batangas, mula sa Batangas, sa Laguna at sa Quezon. Sa kabuuan, mahigit pitungpung milyong piso ang ipapamahagi natin para sa mga benepisyaryo mula sa tatlong probinsyang ito. Hangad ko na makatulong ito ng malaki sa kanilang pagbabangon. Panimula na lang po, panimula pa lang po ito. Sa pangunguna ng D A, mamamahagi tayo ng mga, ng mga punla at pataba ng
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.